Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo dito guys na Mitsubishi Pajero Master. Bali guys, ang problema nito, hindi gumagana yung temperature sending unit o temperature gauge niya. Bali dito yan guys, ang isa. Sir, saglit lang ha. Yan ito guys, hindi gumagana tong temperature ano niya, gauge.
Indicate.
Yan, on natin. Yan guys, nakakailaw na lahat ng indicator. Pero ito guys, hindi siya pumapalo. Yan, hindi siya pumapalo. Pag ganyan guys ang problema, ang gagawin natin, testing muna natin guys, irerekta natin doon sa may temperature sending unit. Kapag tinesting natin at nilagyan natin ng wire, binody ground natin. Kapag pumalo guys yung itong gauge na to, ibig sabihin na ang problema niya lang yung sending unit. Halika rin. Sir, dito ka sir. Interviewin muna kita. <laughs> Pare, artista. Ali, ito guys yung may-ari. Sir, ano bang napansin mo sa sasakyan mo, sir?
Yung kwan niya, yung indicator niya sa temperature, ayaw pumalo.
Sa matagal na yun, sir, hindi gumagana.
Hindi, ano lang, kailan lang. Mga ilang days pa lang. So, sabi ko, something is wrong dahil hindi nga gumagana eh. Ang hirap kasi.
Tapos sir, saan yung pinatingnan yan? May pinatingnan na kayo ibang gumagawa?
Pinatingnan na ako doon sa isang talyer. Pinalitan yung, sabi yung,
Asan sir yung pinalitan?
dali ah,
Yan guys, ito guys, may mga iba kasing gumagawa, minsan na wrong diagnose. So ang nangyayari dito, gumagastos yung may-ari, bumibili ng pyesa, kaya nga lang, sayang ang pera. Yan, ito guys yung pinalitan.
pinalitan,
Yan, ito guys ang pinalitan. So hindi naman to temperature sending unit. Yan. Sino nagpalit na ito, sir?
yung mekaniko.
Wag na lang natin banggitin yung lugar, sir.
Yung mekaniko, pinalitan.
Pinalitan. Tapos,
So, ano, bumili ako. Lagyan, pinalitan.
pagsalpak, ganun pa rin.
Pagsalpak, same pa rin. <laughs> So, meron na naman dalawang, ano, katabi nito na, ano, pinapapalitan na naman. Unfortunately, wala akong nakitang pyesa noon. Kaya, hindi napalitan.
Hindi rin napalitan. Tapos sir, yung pinalitan nila, anong nawala? Meron kasi guys na nawala.
Tapos,
Yung pinalitan niyan, itong sensor na to, hindi na rin gumana sir yung ano.
yung nung naisoli ito, na ilagay na, Hindi na umandar yung aircon.
Aircon.
Ibig sabihin, hindi na lumalamig, hindi na pumapalo. Ganon. Kaya sabi ko, lalo dumadami ang problema ko.
Nangangarap ba sir? Nangangarap?
Ang anak.
Yan. Di bali sir, itong sasakyan mo na to, gagawa natin ng paraan yan o solusyon. Madali lang yan sir. Bago natin gawin sir, shoutout muna. Bati ka muna sa mga kaibigan mo.
Ay, magandang umaga po sa inyo lahat. Iyo.
Bati ka sir sa mga pamilya mo, sa family mo.
Na.
<laughs> Sir, bati kayo sir. Ay sir, babatiin natin sir. Shoutout ka sir, shoutout. Bati ka.
Oh, shout out sa inyo lahat ha.
<laughs>
Dito kami kay Bert Paladin. Pinapagawa namin yung hindi magawa ng iba.
<laughs> Yan, bali kayo sa si sir at saka sir.
Kaya dinadala ko rin kasi expert dito sa Pedro.
Magkaibigan sila kaya. Ito si sir, matagal ko ng customer, so may problema tong sasakyan ng kaibigan niya kaya dinala sa atin. Kaya yan guys, gagawa natin ng paraan yan o gagawa natin ng solusyon. Ito guys, papakita ko sa inyo kung saan ang location ng temperature sending unit. Ibalik sir ito. Ito guys, hindi ito. Dito yan nakalagay.
No,
Yan, ito. Kaya sayang guys, wrong diagnose. Ilaw mo. Yan, ito guys ang pinalitan. Yan, ibali mali. Ito guys ang location ng temperature sending unit. Kaya kuha kang wire. Yan, ito guys yung dalawang wire na to. Yan. Ito guys ang temperature sending unit. Ngayon guys, ang gagawin natin, irerekta natin. Yan, kulay dilaw na may kulay pula yan. Yan, medyo fade na ang kulay guys. Ito guys yung nasa ibabaw. Itong pahalang. Yan ang ibabody ground natin. Ayan na. Sige, Rek, punta ka ron. Aray, aray ka muna. Pakita muna. Guys, ito yung lalagyan natin ng wire. Yang itong nakahiga. Yan. Ito guys yung patayo, wag yan ang lalagyan nyo kasi papuntang ano yan, heater controller sa heater yan guys. Para sa umaga yan guys, pampainit yan ng heater plug. Yan. Ito guys, ay didikit nyo dito sa may ano. Yan, sa makina. Sige, Rek. Tinan mo ron kung papalo. Naka-on ang susi.
Ayan. Ayan. Eh, pumalo! Pumalo!
Lalo.
On nyo lang po yung susi. On nyo lang po yung susi.
Yan. Bali guys, ito yung location ng temperature sending unit. Ito guys. Katulad yan guys sa mga Mitsubishi L300, Adventure, pati yung Hyundai Grace guys, parehas lang yan. Yan. Nandito yung location ng sending unit. Yan. Bali, hindi yan dito guys. Mali yung tinuro ng gumawa yan. Sayang ang pera guys. Magkano bili niyo dyan, sir?
800? <laughs> Grabe, sayang pera. <laughs> Bali guys, wag na lang natin banggitin kung sino gumawa yan para siyempre nakakaawa rin naman yung tao eh. Bali, ito naman guys, sir, ano bang issue? Hindi nalamig ang aircon.
Oh, nawala yung aircon.
Ayan.
Yung inayos yan.
Balik muna natin to. Yan, balik muna natin guys. Ito guys, ang video na to, walang cut to ha. Dire-diretso to. Yan, start natin. Ay, kamay ha. Yan, ito guys, i-on natin yung aircon. Yan, tapos yan, AC natin. Yan, teka. Yan guys, hindi nag-engage ang compressor. Yan. Ito guys, ang una nyong titingnan na ito, papakita ko sa inyo. I-check nyo muna to guys. Itong pressure switch. Yan. Di bali may dalawang wire yan, irerekta nyo. Para malaman nyo guys kung may freon. Ito ang una nyong titingnan. Yan. Tapos sa pagdidikitin nyo guys. Yan, kukuha kayo ng wire. Yan. Pagsasamahin nyo yung dalawa. Dito nyo malalaman guys kung may freon o wala. Yan. Bali naka, ano na siya, pinagsama natin. Yan, di na mo rek. Yan guys, hindi pa rin gumana. Yan, so ibig sabihin na meron pa siyang ibang problema. Hindi dito. Yan. Putulin natin to guys. Sir, pa-check nyo to may freon. Pina-check nyo may freon. Yan, rekta muna natin guys. Tapos ito naman guys, meron niyang sensor dito. Ito. Kita rek. Yan ba? Para makita ng mga viewers natin. Yan. Ito guys, bubunutin nyo to. Yan. Ito guys, yung may dalawang wire ha. Yan, kita rek.
Ngayon guys, ang gagawin nyo, irerekta nyo yan. Sir, step by step natin para sa mga hindi nakakaalam. Yan guys, sa mga auto electrician na katulad ko, panoorin nyo lang itong video ko na to, marami kayong matututunan sa akin. Hawakan mo. Medyo masikip lang guys. Yan. Sir. Yan Marek, yung compressor.
Pumalo na ba?
Yan, pumalo na. Okay na.
Yan, yan, hawakan mo siya.
Malamig na sir. Yan. Okay na guys, kitang-kita naman ha. Ngayon, ibabalik natin to. Yan, pupunutin natin. Yan, hindi gagana yung compressor. Yan, kasi binunot natin to. Balik natin. Yan sir, ibig sabihin na buo tong ano, pressure switch. Yan guys, kitang-kita naman ha, gumagana ang compressor. Yan, nag-automatic. Malamig pa sa aircon mo, nag-automatic eh. Yan, hintayin natin bumalik.
Nakapalo pa ba ngayon? Nakapalo pa?
Hindi pa. Nag-automatic sir eh. Yan, diba? Yan guys, kitang-kita naman, nasa original pa yung linya niya. Yan, patayin na natin sir.
Original pa yan.
Close na sir. Ngayon guys, ang gagawin natin, ipapaliwanag ko sa inyo guys. Yan. Teka, halika rin. Ito guys, yung sensor na to. Yan, itong sakit na to. Papunta yan guys sa relay. Yan ang ground. Kapag nag-overheat guys yung makina, o umabot siya ng 3-part, kusang mamamatay ang compressor, kasi nag-overheat yung ano, yung makina niya. Ibig sabihin na hindi nadadagdag sa hirap ng makina yung compressor kasi mamamatay na siya, nag-overheat na. Ngayon ito naman guys, pag naubos ang freon, yan, kusang mamamatay rin yan guys para hindi masira naman ang compressor kasi kapag nakarekta yan guys, ibig sabihin na kahit walang freon na, dire-diretso pa rin ang gana ng compressor. Ganun yan sir. Ngayon ito guys, medyo mahirapan tayo humanap niyan guys ng sensor na to. Kaya medyo mahirapan tayo humanap niyan. Minsan may nabibili niya na hindi naman nag-accurate. Kaya ang gagawin nila sir, hahanap na lang sila nito sa kasa o sa Alabang Parts Center. Doon yan guys sa Alabang. Ngayon kapag nakabili sila sir, ibabalik na lang nila sa akin para ako na mismo magpapalit. Yan. Tapos ito guys, para magamit nila yung aircon, iaano muna natin yan guys, pagsasamahin muna natin yan. Ito naman sir, hindi naman nag-overheat ano?
Yan guys, pagsasamahin ko na lang yan para magamit nila sir habang humahanap sila ng pyesa na to. Yan, para magamit yung aircon. Tapos ito guys, magpapalit kami ng temperature sending unit. Yan. Yan, magpapalit kami nito. Yung circuit guys, okay na yan. Maganda naman ang circuit. Yan. Ito guys, papakita ko na lang sa inyo guys mamaya kapag napalitan ko na ng sending unit. Tapos ito, na-bypass ko na to.
A few moments later.
So ito guys, napalitan na natin ng temperature sending unit. Yan, bali circuit guys ang binili namin. Yung circuit guys, accurate naman yan. Napakaganda ng pyesa na yan pagdating dito sa sending unit na yan. Yan, accurate yan guys. Yan. Bali ang sending unit na yan guys, konektado yan sa heater controller. Kapag mainit na yung makina guys, hindi nagagana ang heater controller kapag mainit ang makina. Yan guys, okay na. Napalitan na namin. Tapos ito guys yung pinagsama ko muna. Yan. Bali, pinagsama ko muna. Nilagyan ko ng male terminal. Yan, para hanggat hindi nakakabili yung may-ari, binypass muna namin. Yan. Pero kapag nakabili na yung may-ari guys, yan, papalitan na namin yun. Yung may kulay puti na socket na yan. Yan guys, okay na. Yan. Tapos ito guys, papakita ko sa inyo. Sir, excuse nga sir. Yan, ito guys, kanina hindi gumagana tong temperature gauge. Yan, on natin susi. Yan, okay na guys. Yan, gumana na. Yan, tapos start natin. Rek, tingnan mo kung may maiipit. Yan, aircon natin. Yan. Yan guys, naka-aircon na yan. Yan. Medyo kulang din guys sa lamig. Magpapa-charge na lang daw ng preo niya may-ari. Teka yung ilaw. Yan guys, okay na. Yan, gumagana yung, naka-engage yung compressor. Yan. Patayin na natin guys. Yan guys, ganyan lang gagawin nyo. Kapag hindi gumagana ang aircon nyo o hindi lumalamig, ito lang guys ang una nyong titingnan. Yan, itong pressure switch, pagsasamahin nyo. Ngayon, kapag pinagsama nyo, hindi pa rin gumagana ang compressor, ito naman guys ang susunod yung pagsasamahin yung wire na yan.
Yan. Yan yung ano guys, ground ng relay. Kapag nag-overheat ang makina, kusang mamamatay ang compressor para hindi na siya dadagdag sa hirap ng makina. Yan guys, sa mga auto electrician na katulad ko, yan, gayahin nyo lang yung video ko sa mga hindi pa nakakaalam. Ganun lang gagawin nyo guys. Yan. Tsaka sa mga nag-aircon guys, malaking tulong to sa inyo guys. Yan, para hindi na kayo magbabago ng linya ng aircon. Yan, tsaka kawawa rin kasi may-ari ng sasakyan kapag nababago ang linya ng sasakyan. Yan guys, yan, tutorial lang sa inyo yan guys. Yan. Bali, sir, okay na sir. Maraming salamat po sa inyo. Yan. Thank you sir sa pagtitiwala. Sir, thank you rin po.
Thank you, thank you.
Yan. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Mitsubishi Pajero Fieldmaster. Maraming salamat.